Ko sa'yo ang
Hi, Jomski ni. For today's video, ato tamong iuban sa among pagpamahaw sa didto mi og Mithi Resort. Mithi or Mithi, wa ko kahibaw kung unsaon na, basta mauna na. Padong na mi ani naog kay giapas na mi ni Kingking kay nag-separate magud ni sila og room din ang mga bata kay naa man namo. Second day na ni namo, actually pagka March ra man ni nya let upload ra ta. Wa pa mo koy plano ani nga time nga mag-vlogger kintahay ba, kintahay ra gud pod nya video-video ra gud pud ko pang memories ba kay napadajunan man ato na lang pong edit og suway. Nagbaktas na mi ani padong sa restaurant kay ilang restaurant is ladyo-ladyo gamay. Nice kayo diri oy kay peaceful kayo ba. Aw og manghuna-huna pud ka sa presyo, aw di pod peaceful imong brain cells aning kalakiha. Unsaon nga gusto man gud nila nga maka-experience ta. Dahala birada, musuway ta. Suwayan na to nilang mga putahe kung unsay naa ni. Nga ingon sila og musud kag restaurant kana kunong pagkaon nga wa kuno sa inyo. Nabalaka ko basag iabot og kalabog. Mao nang mamili gyud ta kanang kanon jud nato. Danami sa sud sa restaurant. Daghan dai sila pagkaon no, na mga inato nga pagkaon ba. Pero ang rice jud ang akong kinaunahang nakitaan ba. Di jud pwede guwa ng rice. Eat all you can dinhi dinhing dapita. Naara nimo kanus akataman gushan. Pero imong hotdon kay aron di ka makahugas. Free pamahaw na dai ni sa among room. Liliw na to nilang mga plato di ba kay rice una mo ibutang, tatak Pinoy. Unya da naman po'y pansit. Unya kay kitang taga bukid kay di man mahimo og way pansit. Kaon tag pansit isudaan pa. Maalan na ba jud ning pansit kay mura ba jud ni atong madali-dali og hikay og natay mga katapok-tapok. Unya na pud si mama, kuha na pud nig daghan, yang di kahurot ipatatakag butang. Nagapahimangno na daan si Papa nga og di ka mo kaon ayaw og kuha. Kay di kahurot ipatakataka og butang sa plato. Sa tanan nga akong nakita pansit ra jud ang giganahan kay wa jud ko kailas luto aning uban. Kuha na lamang ko kay unsa may akong isudaan. Suway taning hang manay binahugan. Unya hinganhi di ko ani nga side ug unsay naa dinhi. Ingon sila magpaluto daw kag itlog pero tan-awa hilaw man wa man naluto. Balhin ta oy. Nabuong na ko nang hilaw nga itlog aw kanang ingana ba. Pagbalhin ako sa pikas sus dara akong paboritong buwad ug nakakita pa lamang ko dadyon ani ganiha kani ra gadyo ang isudaan. Arang lamias buwad boneless kaadyo. Kaon ta aron tabla-tabla ba. Tabla-tabla sa bayan. Gidaghan jud ni kuha oy wa na jud ako binlit og nagsunod ba bahala rito sila. Unya na day pud sila pasuka. Kuha kag tunluanan ba lami ba po ning buwad og tuslo-tuslog suka nga timplado. Ning balhin ko ani nga side kay namili kog drinks kay kaabi mo nagway sila coffee ba. Nya adto ra man sa lamisa i-serve. Kani akong gipili. Mango juice daw ni kaabi po na og mangga jud nga pure sos mura ra man og kanang ganas galon. <laughs> Lami bitaw pud siya pero wa na imna kay kato akong coffee kay dihay coffee giserve sa lamisa. Nya dire mis gawas nangaon oy hago aning sod kay aircon unya di ta ka kaon og taman-taman kay mauwaw ta maga usap-usap na mura tag kinan-an og baboy. Nindot sad sa gawas kay overlooking kaayo. Nya nindot ang palibot ba kay hangin-hangin. Nya akong amahan sige kasuko kay sige kunog video, sige dana pagkaon majabo kuno ng pagkaon. Naong daw sa nasuko be.
Nya nangaon na diay mi, paspasan na to gamay kay aron madali ta kay mag-swimming para bata ninig human aron sulit atong pagstay ba. Unya pag human na mo kaon, di relax relax si Manong Jinre.
Unya dapod ag duha ka person nag-relax relax, sige ra ba ingon nganong anhi man ta matug nga gamahal-mahal lamang ta pwede mag-adto tas bay matug.
Pero pagkataod-taod mo ingon relaxing man di ka adto diri, no. First time dai na mo dinhi kay gidara man pud mi sa manghod og ni Joey na di pud mi tuga-tuga og anhi oy, arang mahala jamo are. Maninda sa kog usang tuig aron makabalik ko dire. Mao ra to, salamat sa pagtan-aw.
Darama ng aking puso.